Yo, yo, what's up mga kabutingting? Yan, good morning, good morning pa rin sa ating lahat mga kabutingting at welcome back sa ating munting channel. Yan, dito pa rin ako dito sa kapitbahay na ginawaan ko ng electric pan na Minami, yung 16 inches na kulay pula ang LC na kulay black na Minami na desk pan. So, yan, bali meron ako ditong gagawin na twin tub na washing machine. Ito ay Panasonic. Ayan oh. Ang problema nito sa may-ari, ito daw ay gumagana yung washing machine at yung dryer ayaw. Tapos yung tubig nito sa wash tub ay napupunta sa spin tub. At 6.5 kilograms ito mga kabutingting. So bago ko ito umpisahan mga kabutingting ay disclaimer lang. Lahat po ng video na ina-upload ko sa aking YouTube channel ay based lang po sa aking experience at hindi ako dito nagmamagaling. So kung nakikita nyo, ayan, naka-on yung kanyang wash timer dahil ang reklamo lang kasi talaga sa akin ng may-ari nito, yung tubig daw sa wash tub ay napupunta sa spin tub. Kaya ang ginawa ko, pinatesting ko sa kanya, sa may-ari, kung ito ba ay okay. Mayroon kasi akong na-encounter mga kabutingting na katulad din ng ganitong sistema na ang reklamo niya lang sa akin was yung tubig sa wash tub napupunta sa spin tub. So nung inayos ko na yon, yun pala eh, ayaw din pala gumana yung wash tub. Tapos dito sa akin isinisi. Kaya simula noon, pag mayroon akong repair yan, tinitesting ko muna bago ko kalikutin dahil mahirap mapagbintangan ba. So ito ay ating tignan mga kabutingting at ipapakita ko sa inyo kung ito ba ay gumagana yung wash tub. Spin tub ayaw talaga dahil sabi ko nga pinatesting ko na. Ma'am, nakasaksak yung ano. Yan, andito nga pala yung may-ari. Tawag kaway sa diya, ma'am. Ayun. So ito ay ating saksak. Ayan, hirap. Ayan, may ikot. Ay, ayos natin pagsaksak. Ayan. Ayan, nakasaksak ng maayos. Kaso huminto. Ayan, oh. Tapos, yung spin dryer. Ayan, ayaw. Ayaw niyang umikot. So, tignan natin ito. So, dalawa ang problema nito. Yung tubig sa wash tub na pupunta sa spin tub. Tsaka yung itong dryer ayaw gumana. So, try natin kung ito ba ay magagawa. Actually, ay hindi ko alam kung ipapagawa ng may-ari ito dahil sabi ko kasi sa kanya, pagka hindi kami magkasundo sa presyo, ay wag ipagawa. Ganun ang diskarte ko mga kabutingting. Kung sa pagka libre sa akin ang tingin, pero ipapagawa niya ito, yung kanyang tubig na napupunta sa spin tub, yun ang ipapagawa niya. Pero dito sa dryer, hindi ko pa alam kung ano yung problema, kaya hindi rin ako makapag decide kung magkano yung singil ko. So una natin gagawin, tanggalin natin yung dalawang tornilyo.
At yan, kung bago kayong napadpad dito sa aking munting channel, baka pwedeng hilingin ko yung inyong pag-subscribe at pakipindot na rin yung notification bell at ilagay sa all para ma-notify ka or ma-update ka pag mayroon akong mga bagong i-upload na video. Yan, salamat sa mga nagsuporta. Walang sawang suporta sa aking munting channel. So, tanggalin muna natin ito. Ayan. So, ito na yung kaloob-looban ng twin tub washing machine. Una nating tignan, dahil yung dryer ay ayaw umikot, tignan natin ito. Medyo may kasikipan. Ay, kaso hindi kita. Dali ha. Saan ko ba ito isusuot yung aking kamay para makikita nyo sa pag-ikot? Ayan oh. Medyo masikip at hindi halos tawag niyan. Hindi halos maikot. Tignan natin yung capacitor. Wala naman lumubo. So, una natin gagawin, ito munang dryer. Check natin yung pinakamotor niya kung good pa ba. Or kaya testing muna natin. Testing muna natin ulit. Tapos hihilahin natin tong preno para ano, dali ha. Ayun, nakahila na yung preno pero mahirap pa rin iikot. So madali lang siguro problema nito. Dito tayo. Magawa lahat or masolusyonan yung pinaka problema ng may-ari. Silipin natin dito. Wala naman nakapulupot na ano, pero masikip. Pero pag dito, bakit maluwag? Tapos pag ganyan, masikip. Dahil sa preno, dali ha. Dudukutin muna natin dito. Ayan, wala namang nakapulupot. Walang nakapulupot. Kalimitan kasi yan, may pumupulupot. So, walang pumupulupot doon sa ihi ng basket. So, kailangan natin testerin. I-tester kuha tayo ng tester muna mga kabutingting. At stipot muna kayo dyan. So, ayan. Bale, meron na ako ditong tester. So, para matester natin yung spin motor, tanggalin muna natin ito. Maganda yung aking buhay na mano na doon sa electric pan na yon, na desk pan na Minami. Pero pinagtataka ko doon sa electric pan na yon, Minami ang nakalagay na screen. Tapos doon sa ilalim, Top Mama. Ewan ko ba mga kabutingting kung bakit ganon. So tanggalin muna natin tong electrical tape para ma-tester natin yung pinakamotor niya. Kung bakit ayaw umandar. Yan, tatlong ano lang ang ating tatanggalin ito. Tatlong close in wire connector. Ito yung common, dilaw na may itim. Tanggalin natin yung close in wire connector.
At mayroong iba mga kabutingting, pinuputol nila para dito, oh, halimbawa hindi ko pa tinanggal yung close in wire connector, pinuputol nila tapos idudugtong. Bay, natatanggal naman yung close in wire connector. Mas maganda kung nandyan yung close in wire connector. Sunod, ito namang blue na may puti. Yan, tatlong blue yan na may puti. Tanggalin din natin yan. Tapos yung kulay pula na may puti din. Yan lang yung ating tatanggalin. Ito. Ayan. Tapos hilahin natin dito kung ano, kung saan ba yung para sa spin motor ito. O, ayan. O, ayan, ito yung para sa spin motor. Ito yung blue na may puti. Ito yung dilaw na may itim. Ito yung common. Tapos pula na may puti. O, ayan. Tingnan natin kung ito ba ay okay ang motor at bakit ayaw gumana. Sabi kasi daw sabi sa akin ng may-ari nito, nung ginamit niya daw ito, nagliparan daw yung damit. Tama ba, ma'am? Ma'am? Nagliparan yung damit nito.
Oo, katong nagkuan ko, nag-dry.
Masilaw. So, yan. On lang natin itong ating tester. Select natin sa OL. Ma'am, pwede yung sounds lang, ma'am. Baka makapiright ako, ma'am. Ma-adapt na diri sa akong cellphone na. Patay na. Sayang yung ating effort. So, yan. Tester natin. I-common nito ay dilaw na may black. Ayan, oh. Oh, dilaw na may black. Line capacitor, blue na may puti. Ito yun. Good. Ito yung single capacitor, pula na may puti. Good rin. Pero bakit ayaw niyang umandar? Tester natin yung capacitor. Blue na may puti at saka itong pula na may puti. Ayan. Tingnan natin. Select natin sa capacitance. Tapos tingnan natin. Ito ay 3 UF lang or 3.8 yata. So ibig sabihin, good pa yung kanyang capacitor. Dahil ito ay naka-reading pa tayo ng 4 UF, 4.1. At para hindi nyo isipin ako yung nag-invento, tanggalin natin yung capacitor. Baka mamaya iisipin nyo ako yung nag-iimbento. Mga problema nito yung contact point doon sa ano. Or kaya itong nag-stack up. Tanggalin ha, dahil okay naman. Tanggalin natin yung capacitor para makita nyo kung ilang microfarad yung para sa dryer. 7.4 para sa washing. O, ayan o, 3.8. Hindi masyadong kita. Ayan o, 3.8. So, ibig sabihin, hindi tayo nag-iimbento. Baka problema nito ay ano, door switch or kaya itong door switch at saka itong ano, nag-stack up.
Dali ha. Hindi naman siya ganun na nag-stack up. Ayun, alam ko na mga kabutingting. Stack up ang problema nito. Dahil yung kanyang preno nakadikit dahil nasira pala itong kanyang ano, yung kable. Mamaya ipapakita ko sa inyo. Babalik ko muna yung pag-wirings nito. Ayan, madali lang naman at hindi ka malilito dito sa pagbalik dahil isusunod mo lang sa kakulay. So hindi ko na ipakita yung pagdugtong-dugtong nito or yung pagbalik sa wirings. So stay put muna kayo dyan. So ayan, bali napagkunik-kunik ko na mga kabutingting. So ito ay ating ibalot sa plastic. Tapos hindi ko nalalagyan ng electrical tape kanina. May electrical tape pero ngayon hindi ko nalalagyan yan. Basta ang importante nakaganyan yung hitsura ng plastic. Tapos lalagyan natin ng cable tie. Tapos tatali natin mamaya dyan sa may tali pa yan na kulay black, hindi pa naman sira. Ayan. So good yung motor nito ha. Pati kapasitor good rin. Pero ang tanong, bakit ayaw niyang gumana or umandar? Dahil sabi ko nga yung kable naputol para or natanggal doon sa pinagkabitan. Kaya yung preno nakadikit na lang lagi kahit ito'y aking ginanito kanina, hinatak ko ay masikip dahil pala ay ito. Papakita ko na sa inyo kung ano yung dahilan. Ayusin lang natin ha, para kitang kita sa mata. O yan, ito. Ako. Ayan, hindi kita. Yan, ito. Dito yan nakapasok. Yan o, may butas. Yan, kaso ay natanggal dahil lumaki yung kanyang butas. So gagawin lang natin dyan, ipasok lang natin yan dyan. Tapos ayos ko muna yung aking tripod para kitang kita sa mata yung kung paano ko ginawa. O yan, nakaayos na yung aking kamera. So ang gagawin natin, ipapasok lang natin ito doon. Para maipasok natin, at hindi tayo mahirapan, ito, tanggalin muna natin ito. Para kahit paano ay mahaba ma yung video natin, at least makakuha kayo ng idea. So ganyan na. Tapos yan, ipasok. Ay, wala na pala ito mga kabutingting. Ano na pala ito? Ang kagwang. Dali ha. Ayan o, yung kanyang ito, yung pagkabitan nitong ito, ay wala na. Ayan o. Kinain na ng kalawang. Ayan, mapuputol ng kagwang. So, hindi na natin dyan ilalagay. Hirap pa naman to, eh, ayos. Hindi ko to mapapakita sa inyo ng ano, mamaya na lang. Pakita ko na lang. Ayan, eh, dito lang natin ilagay natin dito sa iba. Tapos lalagyan natin ng cable tie para magkaroon pa rin siya ng preno. Yan, hindi ko na ipapakita dahil hindi nyo rin makikita kung paano ko ginawa dahil matatabunan sa kamera yung matatabunan sa aking kamay yung kamera. So, papakita ko na lang sa inyo mamaya pagtapos ko na ginawa.
So ayan mga kabutingting, ito yung aking ginawa para magkaroon pa rin siya ng preno. Dati, or sa hindi pa ito nasira, dito yan itong kable na ito, dito yan nakalagay oh. Yan kung makikita nyo may butas. So ginawa ko, yan dyan, dito ko na lang inilagay at tinalian ko siya ng cable tie. Ayan oh. Oh. Pagka hatakin itong kable, yan umaangat na siya. So yan lang pala yung pinaka problema. So para makita nyo na umaandar na yan, testing natin. Tapos ibabalik muna natin ito. Ayan. Tapos lagay natin dito. Yan. Tapos iangat ko lang yung takip sa dryer para maipasok natin dito. O, ayan. O, di ba? Tapos ayun. Testing natin. Saksak ko dito yung power cord. Ayan, nakasaksak na. Ayan o. Saan ba? Ayun, nakasaksak na. So, ayos ko lang yung aking kamera para makita nyo. Tapos, ikutin ko lang yung spin timer sa taas. Tingnan nyo kung iikot na. Ayan, umiikot na. O, at mabilis pa yan mga kabutingting.
Kuya, nag-ikot na?
O, ayan. So, ayan ay okay na. So, papatayin muna natin. Yan, hinugot ko muna yung ano. Tingnan natin kung may preno. Ayun lang, hindi na humihinto kagad. Dahil yung kanyang preno ay wala na rin. So, tingnan natin kung mayroon tayong magagawa dyan. Adjust natin ito.
Prino yang.
Para pag itaas yung takip ay hihinto kagad. So, dito tayo mag-adjust. Yan. Dito kanina, dito yan nakalagay. So, ibababa natin dito sa... Ay, ibababa, itataas natin. Gago ka talaga, ting. Yan dito. Ilagay natin sa lagay sa taas. Tapos, ayan, isaksak natin ulit. Ayan. Umiikot na. O, ayan. Tapos, taas ko lang yung preno sa... preno, itaas ko lang yung takip dito sa taas. Ayaw, humihinto. Ibaba ko lang yung takip. Ayan, ikot ka agad. So, ayan ay okay na. So, solved na yung problema ni ma'am. Tapos, dito naman tayo sa isa pang problema ni ma'am. Yung tubig sa wash tub ay napupunta sa spin tub. So, ito ay ating tanggalin yung apat na tornilyo. Ayan, apat na tornilyo yan. At tandaan lang natin kung ano yung hitsura ng pagka ano dyan. Para pagbalik, hindi ka na mahirapan. Bali, tandaan mo lang ang kung ano yung posisyon nitong kanyang takip para sa drain valve. So, tanggalin muna natin tong apat na tornilyo.
Oh, ni-under na te.
Tanggalin muna natin.
Oh.
Eh, tsambahan ma'am, majugali na tsambahan.
Na matsambahan jud na kay kuan man na wa man ay guba.
Oh, na, iguba ma'am kay wa man ni andar.
Aw na ah.
Ako ang tagbuwang ah.
Kuan.
Labor lang sa akin ito ma'am, labor lang.
Libur ako no te.
Eh, wala naman akong pinalit na pisa, 400 lang. 400 ra.
Yan, tanggalin ko muna tong isa at mahirap tanggalin dahil tumatama yung aking Phillips screw dito.
Pwede na ni i-address no.
Dali ha.
Oh. Ay, iyam lagi. Ingana ko.
Nako, naloko na.
Oh, no.
Nako, tanggalin ko muna yung isang tornilyo at nahirapan ako. Dahil bumabangga yung aking Phillips screw dito. Stay put muna kayo dyan, di ko na ipapakita. O ayan, natanggal ko na yung isang tornilyo dito. Pinahirapan pa ako. So ito ay ating, may lock lang naman yan. So ito ay ating titignan. O ayan. Ito yung problema kung bakit tagas ng tagas yung tubig at hindi makapundo yung tubig sa wash tub yung may-ari. Ayan o. Napakalinis at napakalinis kabaliktaran. Napakaraming himulmul. Ayan.
Hugaw ya.
Hindi, ma'am. Ayan o. Ma'am. Ayan yung nagiging dahilan, ma'am, kung bakit hindi ka makapundo ng tubig.
Oo.
Tingnan pa natin dito.
Oo, mauli gina si Jay ang makita sa YouTube tsaka kay mahadlok man mi mo uble.
Ayan, mayroon pang sinulid mga kabutingting.
Na kana ti.
Ang problema eh hindi ko matanggal.
Kana no?
Nasa ilalim, ayaw matanggal.
Ang dryer way guba gikuan ra ni Ja.
So ang gagawin lang natin dyan para hindi mo matanggal at para makita rin natin kung mayroon pa ba dito sa loob.
Ihinloan.
So, tatanggalin natin tong tornilyo na ito. Ayan o. Ayan. Tapos iangat natin yung takip. Siguro yung pagtanggal ng tornilyo at pag-angat ng takip, hindi ko mapakita sa inyo dahil wala akong taga-video. So, tignan, so stay put na lang muna kayo dyan. So, ayan. Bali, natanggal ko na yung kanyang pulsator. So, ito yung bumungad. Yan, nakita rin naman ng may-ari ito dahil tinawag ko yung may-ari. Makita rin ng may-ari kung bakit tagas ng tagas. So, ayan o. Ang dami nito. Oh, ito pa yung isa oh. Ayan kanina. So, kaya hindi ko mahugot yung mga sinulid dahil mayroon kasi nito oh. Yan, mas maganda siguro kung tatanggalin natin ito. Yan, ito. Puputulin na natin yan para yung mga himulmul hindi sasabit dito at hindi mag-i-stack. Ayan, putulin natin. Hindi ko na ipakita ipagputol dyan. So, ayan. Bale, naputol ko na yung mga nakalagay dyan. At ito yon. So, ayan, kahit tanggalin natin yan, wala namang problema. At ilang beses ko na rin yung ginawa. So, balik na natin ito. At habang ito ay ating ibabalik, yan, mayroon akong ikukwento sa inyo mga kabutingting. Kung halimbawa kayo ay nawala ng gold na pulseras or ano paman, singsing or kwintas na ano, kalimitan, halimbawa nakalimutan yung tanggalin sa bulsa, yan, ito minsan marami akong nakikita na ano dyan or nakukuha. Yan nga lang ibinabalik ko sa may-ari dahil pag hindi mo ibabalik, ayun, mayroon kasi yung kabayaran din or may kapalit, kaya ang ginagawa ko, binabalik ko talaga yon. Pero mayroong mga ibang technician, pero hindi ko naman nila lahat ha. Hindi nila ibinabalik sa tunay na may-ari, pero ako ibinabalik ko. So yan ay okay na yan mga kabutingting. Yun lang yun. So dahil dyan ay tagas ng tagas yung kanilang tubig sa wash tub. Pag itataas mo naman yung hose, ayun, napupunta sa spin tub. So linisan ko lang ito.
Medyo may katigasan na rin itong rubber na ito. Wala pa naman nabibili nito dito. Ayan, medyo may katigasan. Linisan ko muna ito mga kabutingting or babrasan. So hindi ko na ipapakita yung paglinis nito. Ayan, bali nilinis na ng may-ari mga kabutingting. Pero hindi pa masyadong nilinis ng may-ari. Pero siya yung naglinis niyan, kaya okay na yan. Dahil ayaw ko magbasa muna ng kamay. So gagawin natin, dahil medyo may katigasan na rin tong rubber. Ayan oh, medyo matigas na. Siguraduhin natin na para wala siyang tagas or walang leak. So ititwist lang natin itong spring na paliit. Tapos saka natin baba natin ang bahagya para humaba-haba ng konti at para malakas tumulak dito sa rubber o sa drain valve. Tapos balik lang natin. Ayan, ayos natin. Ayan. Minsan napuputol ito mga kabutingting dito. Pero marami namang paraan dyan. Ito minsan napuputol ito dito. Itong ano na ito. Kaya kailangan ay dahan-dahan lang. So pasok lang natin ito. Ayan. Tapos ayun, itatapat natin yan kasi meron yan siyang pinakakanal. Okay na yan. Tapos ang pagbalik naman nito, ayan, paganyan lang. Tapos ayan, paganyan. Tapos lagay natin dito para hindi madislocate at pag hindi madislocate yung ano niya, yung tamang lagayan sa kanal para mahihila mo rin ito. Ayan oh. Oh, nahihila. So ibalik ko lang yung apat na tornilyo dito. Hindi ko na ipakita. Ayan, bali naibalik ko na yung apat na tornilyo. So ito yung ating ikabit. Tapos palagyan natin ng tubig sa may-ari kung yung tubig sa hose ay aagas or ano pa ba, may tagas pa ba. Kasi kung ito ginagamit lang nila ito dahil may tagas yung tubig, may tagas yung hose, so itinataas nila yung ito, yung kanilang hose. Ma'am, palagay na ng tubig, ma'am. So ilagay natin yung hose dyan para makita nyo na ayan ay wala ng tagas or kung mayroon pa bang tagas.
Eh, napapahay agas.
So tingnan natin kung dami-damihan mo na lang tubig, ma'am.
Lagi. Uy, hinay ra bang tubig?
Ha?
Hinay.
Ayan, okay na siguro yan, ma'am. Kahit yan, ma'am, kahit konti lang yung tubig nilagay mo. Pero sa bagay, mas maganda rin yung marami para makita nyo po na wala na talagang tagas dito. Ayan, oh. Wala nang tagas. Tapos, i-drain natin. Drain natin kung tatagas ba. Ayan. Tapos, ibabalik natin dito. Tapos, tingnan natin kung hihinto ba yung pagtagas. Ayan.
Tingnan natin para mabilis. Oh, ayan. Wala nang tagas mga kabutingting. Baka sabihin nyo, wala nang tagas dahil wala nang tubig dito. Ayan, may tubig pa oh. Oh, ayan, may tubig pa yan. At wala nang tagas. Oh, so good na. So, solve na yung problema mo, ma'am. Okay na, ma'am? Ha? Okay na? Eh, hindi kaya yata makagibo, ma'am. Kung okay na ba, ma'am? So, balik na natin yung takip, mga kabutingting, dahil okay na ito.
Kay ako nang hinluan niya.
Tapos, pa-final testing natin mamaya. Para makita rin ng may-ari na okay na yung dryer.
Sa ikuan niya ha kanang
Siyempre, bago natin iwanan ito, ipa-testing natin lahat. Baka mamaya yung washing machine ay hindi na gumana, patay, sininteng. So, tornilyo lang natin. Taas natin yung camera para kitang-kita. Ayan. So, tornilyo na natin ito. <clears throat> So, ayan. Okay na yan. So, iayos ko lang. Iayos ko muna mga kabutingting, ha? Paano ba ito, ma'am? Ang style.
Yan sa sabi kay sa nang hinluan Kuya Pi kay bulingit.
Abay, hinluan ba nimo?
Kanang likod. Sa kadali ya ha. Kadali raya.
Ah, sige ma'am, hinlo eh.
Wa nang trapuhan kay
Napunasan mo daw na ng may-ari dahil bulingit daw. Mana sa gumagawa, bulingit. <laughs>
na
Ah, okay na ma'am.
sa koy
Baka mamaya ma'am, eh, pagsobrahan sa malinis yan, hindi na yan madudumihan ma'am.
na nakawa ni hinlo ay kay kuan ni kanang nara ni kanunay sa di mahinluan.
Yeah.
Okay na.
Okay na. May gunting ma'am oh, sa ilalim.
Ang hose ya pi.
Oh. Saksak natin dito para ma-final testing natin. Ayan.
Ang hose ya wa man na nabalik.
Oh, ibabalik natin mamaya yan. Doon sa ano, pinaka ano niya, lagayan. I-testing muna natin. So walang tagas yan mga kabutingting oh. So testing natin, unahin natin yung dryer dahil yung dryer ang ayaw umandar. Ayan. Gumigiwang-giwang na. At humuhuni na. So tingnan natin, dahan-dahanin lang natin para hindi siya huminto, para makita nyo lang na gumagana na. Ayan oh. Tapos pag itutodo natin ito, ayan, wala, huminto na. Tapos pag ibabalik na natin, andar na naman yan. Okay. Tapos testing natin yung washing. Ayan, good.
Tapos, good na rin ito. Yan, marinig nyo, umuhuni. So, tapos yung tubig sa hose, wala na rin tagas. So, okay na ito, ma'am. So, wala pa thumbs up dyan, ma'am. Ayun, naka-thumbs up si ma'am. So, yan, bali, dito ko na tapusin yung video natin sa araw na ito, mga kabutingting. Bali, nakadalawa tayo dito sa, anong lugar to, ma'am? Ayan, sa Barangay Paco. Ayan, Paco. Sakop ito ng Maasin City. At kanina, yung nag-repair ako ng electric fan, yung una kong in-upload, na desk fan na kulay black na Minami ang brand. So, ito lang yung bahay na yon mga kabutingting. Yan, magkadikit lang sila. So, ayan, dito ko na tapusin yung video natin sa araw na ito. At kung nagustuhan nyo itong video na ito, mga kabutingting, baka pwedeng palike at pakishare. At higit sa lahat, kung bago kayong napadpad dito sa aking munting channel, baka pwedeng hilingin ko na rin yung inyong pag-subscribe at pakipindot na rin yung notification bell at ilagay sa all para ma-notify ka pag mayroon akong mga bagong i-upload na video. So ayan, laging nag-iwan sa inyo ng ingat tayo palagi at God bless po sa ating lahat mga kabutingting. Yan, bye-bye na po!
Mawawalan ng pag-asa, kailanman ay di nag-iisa.